Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome muli kayo sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon at pagninilayan ay mula sa Aklat ni Tobit, chapter four at mga sumusunod. Anumang hindi mo gusto'y huwag mong gagawin sa iba. Ang nagugutom ay pakanin mo at ang walang maisuot ay bigyan mo ng damit. Humingi ka ng payo sa marunong. Magpuri kang lagi sa Panginoong Diyos at dumalangin na tuwirin ang iyong landas para magtagumpay ka sa iyong layunin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Noong pinagninilayan ko ang aklat na ito na Tobit, napakaikli pero napakahalaga. Ang madaling salita, ito ay golden rule. Napakahalaga ng sulat na ito dahil ito ay nagbibigay sa atin ng direksyon. Minsan sa ating buhay, kailangan natin ng katuwang o kailangan natin ng mga tao na magtuturo sa atin tungo sa landas ng kabutihan upang tuwirin ang ating landas. Kaya lang, ang pupuntahan natin ay marunong, hindi yung kung sino-sino. Maraming bagay ang mga uh, tumutulong. Halimbawa, kung ang nagiging problema mo ay sa direksyon sa buhay, uh, pinag malaki ang tulong ng spiritual direction upang mabigyan ng uh, linaw at direksyon ng ating buhay sa buhay pananampalataya. Kasi hindi naman lahat ng problema ay, ay nangyayari sa kanya-kanyang paniniwala. Halimbawa, kakulangan sa pananampalataya at pagkalito, sa spiritual direction tayo pumupunta. Kung nagkakaroon tayo ng mga problema sa uh, pag-iisip o nalilito tayo minsan o kailangan natin ng mga tao na psychology o psychiatrist upang tuwirin tayo at maging maayos ang ating daan.
At isa dito, hindi naiwawala, sa, lalo na sa spiritual direction, ang kahalagahan ng panalangin. Ang papel, dahil ito ay pinag-aralan ko, ang papel ng, ng spiritual direction ay upang tulungan ang individual upang tingnan ano ang ugat ng problemang kinakaharap ng isang individual. At ipinapayo din ng uh, marunong na ilapit tayo sa Diyos. Ang ating espiritu ay lalong mapalapit sa pamamagitan ng gabay. Ang gabay ng Diyos ang napakahalaga. Ang gabay ng tao ay upang tulungan tayo na mapalapit sa uh, kagustuhan ng Diyos. Ngunit ang pinakamahalaga pa, sabi nga, upang tayo ay magtagumpay sa ating layunin, napakahalaga ang panalangin at pagtulong sa kapwa. So ito po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.